Mga Oragon, samahan nyo kami ngayon sa panibagong adventure namin. Namana kami ng kagang. Ano bang tawag niyan sa inyo mga Oragon? Paki-comment naman kung anong tawag sa lugar nyo ng ganitong klaseng alimango. Dito kasi sa amin, kagang ang tawag dito. Magpo-food trip nga kami ngayon, kaya eto na, let's go! Naka one zero na nga kami. Eto na, two zero na mga Oragon. Pamamana nga pala ng kagang ang tawag dito sa amin. Ayan o, ito nga pala si Boss Edong ang aking kasama. Ayan o. Siya ang may hawak ng pana. Ako naman ang taga-video lang ako. Taga-nood sa kanila. Ayan o. Hinuhukay niya nga yung napana niya kasi para siguradong hindi makatakas yung kagang. Kasi yung pana namin, medyo maikli lang yung salait niya. Kaya kapag hinatak mo, eh, makakawala talaga siya. Wala kaming ano, yung pamana na dikadlit, yung tawag, mahaba yung salait niya. Kapag ka ganon, kahit hilahin mo yon, hindi makakapukit yun. Kaya eto na oh. Ayan oh, ang laki niya oh. Sayang naman kung basta mo lang hahatakin, makakawala. Eto na oh. Iyan, dumadami na yung nahuhuli namin mga Oragon. Ayan oh. Sino bang mga kumakain yan mga Oragon? Comment naman dyan kung sino yung kumakain ba kayo ng ganitong uri ng alimango. Ayan oh. Ito malaki mga Oragon. Ayan oh. Ay grabe, napakahusay naman pumana ni Boss Edong. Ayan oh. Ayan. Ito nga, kinalangan namin ng pirno. Yan, kinulungan ko na siya kasi mukhang makakawala pa eh. Ayan, ayan, para siguradong hindi siya makakawala kasi ang laki na ito mga Oragon. Ayan, ang laki ng agat. Ayan. Oh, di ba? Oh. Huli ka ngayon. Hindi ka na makakawala. Ganito pala yung isa pa sa mga masasarap dito sa Bicol mga Oragon. Ayan oh. Nandito lang sa paligid yung mga pwedeng may ulam. Grabe. Fresh na fresh pa pagkahuli mo. Diretso na luto. Naalala ko nung kabataan ko mga Oragon, hinuhukay namin to. Pero ngayon medyo konti na kasi yung ganito dito sa amin eh. Tsaka matitigas na yung lupa na tinitira nila kaya mahirap hukayin. Kaya pinapana na lang namin mga Oragon. Tapos kapag malaki yung buwan, iniilaw namin, lumalabas yan mga Oragon, pupunta ng dagat kasi yung mga babae nangingitlog sila na winawaswas nila sa dagat para kumalat, kumalat yung kanilang lahi. Lahi. <laughs> Ito na pala mga Oragon, nilinisan na namin tapos tina tinanggal pala namin yung takip niya yung sa likod mga Oragon. Dito kasi sa amin hindi yung kinakain. Pero sa ibang lugar na panood ko sa YouTube, kinakain nila yung takip kasi nandun daw yung taba.
Eh kami hindi naman sanay dito kaya ito na lang. Yung laman lang ang kinuha namin, tsaka yung mga agat, tsaka yung guramoy, ayan oh. Niluto na nga namin siya mga uragon, gata lang pala yan. Tapos ayan na, napakabilis, nilagay na namin yung pangalawang kakang gata. Nandito nga pala kami sa bahay ni Boss Abang mga uragon. Kung nakita nyo yon, si Boss Abang, kilala nyo na siguro yung mga nanonood ng vlog ko dyan. Ayan, nilagyan na nga ni Boss Edong ng magic na napakarami. Inubos na yung isang sachet. Grabe naman to si Boss Edong oh. Tapos yan na nga, umuwi na ako sa bahay, nanghingi na ako ng ulam. Tara, ano pa mga uragon, kain tayo. Gusto ko sanang uminom, pulutan sana, masarap to eh. Kaya lang, hindi pa ako makain, nagutom ako sa adventure namin na yun na panghuhuli. Ah, sila lang pala nang huli, ako lang pala taga-video. Ngayon, syempre, kakain na tayo. Ayan, pinili ko yung malalaking agat. Sila naman ang nakahuli, ako naman ang kakain ngayon sa kanila. Diba? Para solid. Kain tayo mga uragon. Maraming salamat.